Magandang araw po sa ating lahat. Ang ating pag-aaralan ngayon sa Grade nine Quarter three ay patungkol sa paikot na daloy ng ekonomiya. Paano ba gumagalaw ang isang ekonomiya? Paikot na daloy ng ekonomiya. Upang malaman ang kasagutan, marapat na makilala natin ang mga aktor na kumikilos sa ekonomiya at ang kanilang mga bahagi na ginagampanan sa pagitan ng salapi, produkto at serbisyo. Philippine Economic Growth. Ating kilalanin ang mga aktor na gumagalaw sa isang ekonomiya at ating suriin ang kanilang mga gawain. Una dito ay ang sambahayan. Ang sambahayan ang kumakatawan sa mga nagmamay-ari ng mga salik ng produksyon. Ikalawa naman ay ang bahay kalakal. Ang bahay kalakal ang kumakatawan sa tagaproseso ng hilaw na material at tagalikha ng mga yaring produkto at serbisyo. Upang matustusan ang kanilang mga pangangailangan at kagustuhan, ang sambahayan ay ipapagamit sa mga bahay kalakal ang kanilang mga salik ng produksyon sa anyo ng paggawa, lupa at kapital. Ito ay tutubasan ng bahay kalakal ng kabayaran sa anyo ng sahod, upa at tubo. Ang mga salik ng produksyon na nakuha ng bahay kalakal ay kanilang iproproseso upang maging yaring produkto at serbisyo na kanilang ipagbibili sa sambahayan. Ang salapi na kinita ng sambahayan ay kanilang namang gagamitin sa pagbibili ng mga produkto at serbisyo sa bahay kalakal. Ang salaping tinanggap ng bahay kalakal mula sa sambahayan ay muli naman nilang gagamitin pambayad sa sahod, upa at tubo. Ang ikatlo nating aktor sa ekonomiya ay ang pamahalaan. Ang gampanin ng pamahalaan ay pangalagaan ang katahimikan sa bansa. Kasama na din dito ang pagpapatatag ng ekonomiya. Upang maisagawa ang kanyang tungkulin, ay lumilikom ang pamahalaan ng buwis na mula sa sambahayan at bahay kalakal. Ito ang kanilang ginagamit bilang pasahod sa mga empleyado ng pamahalaan mula sa sambahayan at pambayad sa produkto at serbisyo na mula sa bahay kalakal. Ang patuloy at mabilis na palitan ng salapi, produkto at serbisyo sa pagitan ng sambahayan, bahay kalakal at pamahalaan ay isang senyales ng isang malusog na ekonomiya. Mapapansin sa ating modelo na ang lahat ng salapi ay ginagamit at pinapasa kapalit ng mga produkto at serbisyo. Ngunit alam natin na marami sa ating mga kababayan ang sinusubukang makapag-ipon ng salapi o mag-impok o ipon. Ano kaya ang maaaring epekto nito sa ating ekonomiya?
Ang ibig sabihin ba nito ay masama ang mag-impok o mag-ipon ng salapi? Ang sagot ay hindi kung tama ang paraan ng pag-iimpok. Ang pang-apat na aktor sa ating modelo ay ang bangko. Ang bangko ang tagapagtago ng labis na salapi na mula sa sambahayan o bahay kalakal. Ang salaping nakatago sa bangko ay kanya namang pinapautang dahilan upang maibalik ang salapi sa paikot na daloy na muling magbibigay sigla sa ating ekonomiya. Hanggang dito na lang po nagtatapos ang ating aralin sa Grade nine Araling Panlipunan tungkol sa paikot na daloy ng ekonomiya. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli po. Paalam po!